Hi guys. Puputol tayo ng ano ngayon, kayamanan. Ito na, ito yung kayamanan ng ano, warehouse. Iniipon namin to pang ano, pambili ng lechon. Saka pambili ng iPhone. May iPhone 15 na ba?
Wala pa. 14 pa lang.
Ay, 14 pa lang. Nag-iipon kami para paglabas ng iPhone 15. Bili namin to. Saka pa yung Pegasus. <laughs> Sobra pang Pegasus.
Ang aming Yakman na. Pinsan ng Yakman. Sunny Boy.
<laughs> Sakit na ng kamay ko. Namumula na. Wala talaga kaming ano ngayon, guys. Wala talaga kaming pasok. Pumasok lang kami. Kahit di kami pumapasok, pumasok kami. Alam niyo ba kung bakit? Umiiwas kami sa gawaing bahay. <laughs>
Huwag kami paglalaba.
Pinapalaba kami ng mga ano namin eh, mga asawa namin eh. Porket ano kami, mabait kami. Inaabuso na nila yung mga kabaitan namin. Huwag ganun. Kasi na, ano, napapagod rin kami. Kahit mga pogi, napapagod rin. <laughs>
Kalabaw nga, nagpapahinga.
Kalabaw nga, napapagod, apat pa. Paano na lang kami? Dalawa lang paa namin. Hapdi lang, hapdi.
Ito kami matigasin. Tigasin! Taga. Wala ba?
Sikat din tayo. Sisikatan ng araw.
Sisikatan ng araw guys, pumunta kayo sa akin.
Oo.
Kahit gabi, sisikatan tayo.